Naniniwala ka ba sa forever? Yung tipong darating sa punto ng buhay mo na makakatagpo mo ang isang taong nakatadhana para sa iyo sa hindi inaasahang pagkakataon at sa sitwasyon o edad na akala mo'y wala ng pag-asa. Yan ang nangyari sa isang 70 anyos na babaeng No-Boyfriend-Since-Birth o hindi nakaranas ng kahit na anong romantikong pakikipagrelasyon sa isang lalaki. Sinong mag-aakalang sa kanyang edad, makikilala pa niya ang isang lalaking magpapatibok ng kanyang puso at hindi lamang yan, maghaharap sa kanya sa altar at mangangakong magsasama sila habang buhay, sa hirap o ginhawa, hanggang kamatayan o till death do us part. Pero bago namin ikwento ang tungkol sa istorya ng isang babaeng nakasumpong pa ng pag-ibig sa kabila ng kanyang edad, mag-like at subscribe kayo sa aming channel para lagi kayong updated sa aming mga nakakamanghang salaysay ng mga kakaibang bagay at pangyayari. Kamakailan lamang ay nag-viral sa social media platform na TikTok ang isang video ng kasal ng isang bride na nasa 70 anyos na matapos siyang pakasalan ng kanyang kauna-unahang boyfriend sa kanyang buhay. At ang nakakamangha pa rito, kaklase niya ito noong preschool pa lamang sila. Sa video na in-upload ng wedding coordinator ng kanilang kasal na Elite Wedding Creatives na si Nico De Luna sa TikTok, makikita ang mga eksena nina Boy at Amy habang masaya silang ikinakasal sa isang simbahan. Hindi maitatatwang kahit lagpas 60 na si Amy ay mababakas pa rin ang youthful look nito, kaya marami ang humanga sa kanyang kagandahan. Sa panayam ng GMA News Balitang Bayan, inamin ng groom na si Boy na nang magkaroon at mauso ang social media, maraming taon niyang sinubukang hanapin dito si Amy na kanya umanong childhood crush na huli niyang nakita 60 taon nang nakalilipas. Kaya malaki ang pasasalamat ni Boy dahil kung hindi malaganap at makabago ang teknolohiya, hindi niya matatagpuan ang babaeng nagpatibok ng kanyang puso noong bata pa lamang siya. At ito nga ay si Amy na hindi pala nag-asawa at ni hindi man lamang daw nagkaroon ng kanyang nobyo simula na ang siya ay isilang.
Isang retiradong guro at negosyante sa Pilipinas si Ami habang nakabase sa ibang bansa si Boy. Hanggang sa kanyang pagtsatsaga ay nasumpungan ni Boy ang social media account ni Ami. Inad niya ito, inaccept siya at doon na raw nagsimula ang kanilang pag-uusap. Kwento ni Ami, noong una raw ay linggo-linggo lamang ang kanilang pag-uusap hanggang sa di naglaon, naging araw-araw na ang kanilang naging komunikasyon hanggang sa nagkamabutihan at nagkapalagayan sila ng loob. Naramdaman daw nilang higit pa sa magkaibigan ang pagtingin nila sa isa't isa. Isinalaysay pa ni Boy sa panayam na noong una raw ay chat-chat at text-text lamang ang kanilang pag-uusap hanggang sa naging audio call na sa Messenger at nang nagkapalagayan na talaga ng loob, naging video call na. Natatawa pang kwento ni Ami nang mag-video call daw sila ni Boy, hindi siya nagbihis man lamang ng magarang damit. Nakapambahay lamang siya at wala pang na itong manggas o sleeveless. Nang makita raw siya nito sa screen, nagbigay raw ito ng reaksyon na napakaganda niya. Aniya, nag-video call kami nang una niyang masilayan yung aking itsura. Siguro nakapambahay lang ako, sleeveless. Reaksyon agad niya sa akin nung una niya ako makita. Wow, organic beauty! Kahit malayo sa isa't isa, alam nina Boy at Ami na higit pa sa pagkakaibigan ang nararamdaman nila sa isa't isa. Nagpasya umano silang mag-level up kahit dagat ang nakapagitan sa kanila. Nagkasya sila sa tinatawag na long distance relationship o LDR. Hindi naglaon matapos ang ilang buwang LDR, hindi na nakatiis si Boy at umuwi na ng Pilipinas upang masilayan ng personal si Ami na 60 taon na niyang hinahanap-hanap. Sabi pa nga, kahit ang bagyo at baha, hindi siya napigilan. Hanggang sa hindi na nagpatumpik-tumpik ang dalawa dahil hindi na nga naman sila bumabata. Agad silang nagpasyang magpakasal. Ayon sa wedding coordinator na si Nico de Luna, nilusong umano ni Boy ang baha papunta kina Ami habang bitbit ang mga pasalubong para makita nito ang minamahal. Nang makita na ni Boy ng personal si Ami ayon sa kanya, siyempre, tumibok ang puso. Sabi naman daw ni Ami, wala na talaga siyang plano mag-asawa at lumagay sa tahimik dahil sa kanyang edad. Parang imposible na nga namang makahanap pa ng mapapangasawa o taong magmamahal sa kanya. Subalit, may naramdaman daw siyang kakaiba para kay Boy, kaya hindi na niya pinalagpas ang pagkakataon.
Para kina Boy at Ami, sila ang nakatadhana para sa isa't isa dahil maraming mga dekada man ang lumipas. Heto't gumawa ng paraan ng kapalaran upang sila ay pagtagpuin kahit na nasa magkaibang ibayo sila. Patunay sa kasabihan na darating ang tamang pag-ibig sa tamang panahon. Sa panayam naman ng Philippine Entertainment Portal o PEP, Nico de Luna, may-ari nga ng Elite Wedding Creatives na nag-asikaso sa kanilang kasal at nag-upload sa kanilang video na nag-viral. Malugod niyang tinanggap ang trabaho lalo na nang malaman niya ang istorya ng bride at groom. Sa panayam ng PEP kay Nico, bakas daw sa kanyang mga pahayag ang excitement na makahawak ng one-of-a-kind love story. Hindi raw siya nagpatumpik-tumpik pang tanggapin ang trabaho lalo na nang malaman niya ang istorya ng pag-iibigan nina Boy at Ami. Aniya, when I received the inquiry from one of her niece, I was surprised. Nakaramdam agad ako ng connection with the story. At bakit nga hindi? Hindi naman araw-araw na makakaengkwentro ang sinuman ng isang bride na 70 anyos na at ang groom niya ay kaisa-isang lalaki sa kanyang buhay na naging kaklase pa niya sa preschool 65 years na ang nakalilipas. Kaya't hindi nakapagtatakang agad ding pumatok sa social media platforms ang short video ng kasal na pinost ng kumpanya ni Nico. Sa kasalukuyan ay meron na itong 3.7 million views, 278.4 thousand heart reactions at 37,000 shares. Marami sa mga netizens, lalo na ang mga single, ang nabuhayan ng loob na balang araw daw ay makakatagpo nila ang kanilang forever, kagaya na lamang nina Boy at Ami. Hindi naman tiyak kung si Boy ay hindi rin ba nagkaroon ng nobya o kung siya ba ay biyudo na. Hindi lamang sina Boy at Ami ang may natatanging kwento na childhood sweetheart. Subalit biglang nagtagpo ulit at nagtali ang mga puso. Sa kwento namang itinampok ng Kapuso Mo Jessica Soho o KMJS noong Oktubre 9, 2022, nagtagpo, nahulog sa isa't isa at nauwi sa totohanang kasalan ang nooy magkaeskwela lamang at minsan nang napaglaruan sa tinatawag na marriage booth o kasal-kasalan noong sila ay high school pa. Taong 2012, nagsimula lang daw ang lahat sa biruan. Napagdiskitahan lang daw sila ng kanilang mga kaklase na ipakasal sa marriage booth.
Fast forward sa taong 2022, ang kunwaring kasal-kasalan nauwi sa totohanang kasal sa simbahan. Kwento nina RJ at Kimi Castro, nagsimula ang kilig sa pagitan nilang dalawa habang sila ay nasa high school sa kanilang paaralan sa Madapdap Resettlement High School sa Mabalacat City, Pampanga. Kwento ni Kimi, mukhang tinamaan siya ng pag-ibig sa unang pagkikita o love at first sight kay RJ matapos niyang makita ito at tila ang tingin niya sa mga mata nito ay nagniningning. Sa bersyon naman ni RJ, nakyukyutan na raw siya noon kay Kimi dahil lagi raw itong may suot na ribbon sa kanyang buhok. Lagi raw siyang napapasulyap dito. Lalo pa raw humanga si RJ kay Kimi dahil tila pinag-aadya ng kapalaran na lagi silang magkasama sa group activities sa klase. Si Kimi naman para-paraan dahil kunwari daw hindi niya gets ang ilang aralin sa subject na mathematics. At dahil magaling dito si RJ, nagpapaturo siya rito hanggang sa naturuan na raw ang puso niyang mahalin nito. Naging matalik daw silang magkaibigan kahit magkaibang magkaiba ang kanilang mga ugali. Tahimik lang daw si RJ dahil sa pagiging introvert nito. Kabaliktaran naman ni Kimi na extrovert at mananalo raw bilang Miss Congeniality. Hanggang sa isang araw nga ay napagtripan na sila ng mga kaklase at ipinakasal sa marriage booth nang magkaroon ng ganito ang kanilang paaralan sa Valentine's Day. Kabang-kaba raw sila sa nangyari subalit aminadong kinikilig naman dahil crush nga nila ang isa't isa. Dahil daw doon, nagkalakas loob na raw si RJ na ligawan ang kanyang matalik na kaibigang si Kimi. Nang mga sandaling yon ay bawal pa raw makipag-boyfriend si Kimi dahil pinag-aaral siya ng kanyang tiyahin. Gayunman, pinayagan pa rin niyang ligawan siya ni RJ dahil sa kanilang mutual understanding o MU. Subalit, nanabang daw sila sa isa't isa nang magkawalay sila dahil sa pag-aaral sa kolehiyo. Dito ay nanliligaw pa rin sa kanya si RJ at hindi pa rin siya sinasagot ni Kimi.
Naging madalang daw ang kanilang komunikasyon dahil wala pa silang mga cellphone ng mga panahong yun. At kung magkita man, isang beses sa bawat 2 buwan. Si Kimi naman dumating na rin sa puntong na-question ang sarili kung si RJ na ba talaga ang para sa kanya. Ngunit napaglabanan nila ito dahil sa kanilang taimtim na pag-uusap. Makalipas daw ang 6 na taon, sabay silang nagtapos sa kolehiyo. Sa pagkakataong ito, tuluyan na ngang sinagot ni Kimi si RJ at opisyal na silang naging magkasintahan. Sabi ni RJ, si Kimi lamang daw ang una at huling babaeng niligawan at naging nobya niya. Makalipas ang 2 taong relasyon, saka naman nag-propose si RJ kay Kimi upang pakasalan ito. Makalipas ang 10 taon, hindi raw makapaniwala sina RJ at Kimi na mauuwi sa totohanan ang dating kasal-kasalan. Kaya sa lahat ng single ladies at gentlemen na nanonood ngayon dito, huwag mawawala ng pag-asa. Malay mo, ang nakatadhana sa iyo ay makasalubong mo lamang sa daan o baka naman kasama mo na pala, subalit hindi mo lang namamalayan. Ano ang masasabi mo sa mga kwentong ito? Mahalaga sa amin ang saloobin ninyo kaya hihintayin namin ang inyong mga komento at reaksyon. Paalam at hanggang sa muling pagdiskubre sa mga interesanteng kwentong matatagpuan dito sa Takipsilim True Mystery Stories.